Hello mga kapanda. Day episode, tuturo ko sa inyo kung paano mag-request ng break sa Foodpanda. Tara!
Sa susunod na ito mga kapanda, ipapakita ko sa inyo kung paano mag-request ng break time bilang Foodpanda rider. Let's go! Mula sa ating Roadrunner app ay i-click lamang ang headset icon. Pagkatapos ay mapupunta tayo sa menu na ito at pipiliin lang natin ang break. Tandaan natin mga kapanda na hindi tayo pwedeng mag-break time agad-agad, lalo na kung meron tayong pending delivery. Kailangan muna nating tapusin ang dinideliver natin para ma-approve ang ating break time. Pero once na ma-receive ng customer at mapindot na natin ang drop-off at na-request na natin ang break time, automatic na break time na tayo pagkatapos ng ating delivery. At hindi muna tayo makakatanggap ng order hanggat hindi pa natatapos or hindi pa natin tinatapos ang ating break time. Sa ating break duration ay makakapili tayo kung ilang minutes natin gusto mag-break time. Pwedeng five, ten, fifteen, twenty-five or until end of shift. Pero anytime, halimbawa, kung ang pinili natin ay twenty minutes, pero after ten minutes ay tapos na at pwede na tayong bumalik sa biyahe, pwede rin natin pindutin ang end break para makabalik na ulit tayo sa biyahe at makapag-accept na ulit tayo ng orders. Basta tandaan natin mga kapanda, andyan ang break time at pwede natin yang gamitin. Pero wag lang nating aabusuhin ang sistema para hindi masyadong maapektuhan ang ating actual versus planned hours at hindi bumaba ang ating batch. E ano naman ang auto break? Ang auto break naman ay sanction or parusa ng Foodpanda system kapag ang Foodpanda rider ay madalas mag-decline ng order or nasa out of zone or wala siya sa area na dapat dun siya bumabiyahe, or kapag nawalan ka ng G P S signal at nakamiss ka ng maraming order at ilalagay ka muna niya sa break time. Kaya dapat iwasan natin na mag-decline ng mga orders or mawala ng G P S signal. Lagi nating siguraduhin na nandun tayo sa area at meron tayong mobile data na maayos ang network. So hanggang dito na lang muna mga kapanda. If you have some questions or comments, just leave it at the comment section. And don't forget to subscribe to my channel. Hanggang sa muli mga kapanda, ride safe!